Chong? Bakit? Ha? Kaya tumingin. Ha? Binabantayan mo na naman ako. Ha? Lagi nakabuntot kay mama. Kala mo'y laging dala-dala pagkain nyo. No? Ano? Chong. Ba? Dead mo lang si Chong ah. Ayan na si Ching oh. Oh, Ching. Ano? Ayan, sige. Ayan si Ching. Kulupot na naman yun sa akin. Kanina, kinulong ko sila sa ano, CR. Kasi nga, kahit saan na lang sila mag-ihi para masanay sila sa CR. Kaya lang, may sugat yung mukha. Hindi ko alam kung bakit may sugat ang malapit sa mata ni Ching. Hindi naman sila nag-away. Kung ano lang pinagagawa sa CR. Ching. Yan lang. Yan lang, no? Ching. Ching, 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 ching. Hello. Hey. Ching. Ayan, oh, may sugat sa tabi ng mata niya, oh. Hindi ko alam kung anong ginawa niya sa CR habang kinulong ko sila kanina. Ayan. Ito rin, ito rin. Ayan, kulit. Hindi naman sila nag-away eh. Kasi tahimik lang sila sa CR. Kaya nagtataka ako bakit may sugat na yung katabi ng mata paglabas nila ng CR. Ay, 1:00 ko sila nilabas, kinulong sa CR. Tapos nilabas ko sila mga 4:10 na yata yun. So, nasa 3 hours din sila mahigit sa CR. Para nga matuto nga sila sa pag-ihi. Ha? Sa CR kasi kahit saan sila mag-ihi. Tingnan niyo si Ching, oh. Mukha lang ewan. Ayan, oh. Nakakaawa din naman kasi nasugatan yung kanyang mata. Ano kaya ang tinitingnan niya doon? <laughs> Nakakaawa din yung mga alaga natin, no, kapag nakikita natin na may mga pasa or mga sugat. Para din naman kasing tao yan eh, talagang napapamahal din tayo. So ayan, binigyan ako ng kapitbahay natin ng nilagang saging saba. Ayan. So, mukhang masarap. Mainit pa, kaya medyo palamigin ko muna bago kainin. O, ayan si Ching, oh. <laughs> Hanggang ngayon nakatingin pa rin doon sa taas. <laughs> Naglalaway na ako dito sa saging. Ayan, so kainin na natin. Binalatan ko na to. Kaya kahit mainit pa, kainin na natin ang isa.
Ang aga kong inaantok, guys. Ano pa lang yata, 7. Pagsapit ng mga 7 or before 7, sobrang antok ko na. Napikit-pikit na yung mata ko kasi siguro dahil nga talagang napupuyat talaga ako gabi-gabi kasi anong oras na ako nakakatulog sa gabi? Kadalasan 12 midnight. Tapos gumigising ako ng 4, mga 4:30 para makapagbukas ng tindahan or minsan naman 5. Tapos pagod pa araw-araw, 'di ba? So maaga naman ako nakapag ano nga ba? Maaga akong natapos nga naman ang paglilinis ng bahay kasi 2 p.m. pa lang yata yun eh, nagsimula na ako maglinis. 2 p.m. ba yun or magti 3 p.m. Tapos bandang mga 4:30 yata yun or 4, umulan naman ng malakas dito sa amin. So, kaya medyo nabawasan yung banas ng panahon. So, ano nga bang petsa ngayon? June 4. Ayan. June 4 na tayo, di ba? Ang bilis ng araw. So, hindi kalakasan ng benta ngayong araw na to. Pero, okay lang din yung benta. So, kahit papano, 'di ba, hindi pa rin tayo zero balance sa benta ng ating tindahan. So, kanina, namili nga ako sa Puregold. Ayan, hindi ko pa nga siya naayos. Ayan, teka. Ayan yung pinamili ko sa Puregold kanina. Ay, Puregold ba yun? Or Ultra Mega pala. So, Ultra Mega plus, namili ako ng mga sigarilyo naman doon sa grocery ng palengke. So, na-display ko na. So, ayan, bukas ko na siya ayusin yung mga ano na pamili ko. Tapos, meron pa ako nabili kanina sa palengke ng isang case ng Coke mismo. So, ayan naman yung ating Coke mismo. Hindi ko pa siya na-display doon. So, may mga kailangan na naman tayo mga bilhin ng mga debote, kagaya ng ano, juicy lemon na maliit. Ayan. Pero, baka hindi muna ako bibili pala nun kasi napaka-slow moving ng juicy lemon kung maliit. Ayan. Tapos, itong mga ano natin, mga juices, yung coolers, at saka yung plus. Ayan, napaka-slow moving ngayon ng ano natin, mga juices.
So, expect ko, kaya bumili rin ako ng tigi-isa ulit ng mga ganyan nung mga nakaraan na namili ako. Dahil nga bakasyon ng mga bata, ng mga estudyante, expect ko eh magiging mabenta siya. At tapos napakainit pa. So, hindi pala siya. Kasi mas mura yan. Nasa 78 pesos ang isang ano lang niya, isang box. Compare mo sa Plus is 93 yata or 93 ang isang box ng Plus. Ayan o. So, puno naman yung ating mga chichirya section. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, so anong oras na nga ba? 8:03 PM na. So, baka mga 9 PM siguro, baka magsara na ako kasi talagang sobrang antok ko na talaga, guys. So, wala naman masyadong bumibili kaya okay lang siguro na magsara ako ng medyo maaga-aga para naman kahit papaano makabawi tayo ng tulog. Madalas naman kasi kapag nagsara naman ako ng maaga dito, doon naman nagsusulputan yung mga bumibili. So, ayan, puno pa yung harapan ng ating tindahan. Thanks God kasi talagang nasusuportahan naman natin araw-araw yung mga paubos na sa ating tindahan, kaya hindi tayo naubusan din ng mga stock. Ayan. So, yan. Dahil nga, kailangan ko ipahinga yung electric fan. Dahil hindi pwedeng walang pahinga, pinahinga ko siya. So, laging nandito yan. Yan din ang ginagamit ko sa aking kwarto, yung electric fan na yan. Tapos, yan din ang ginagamit ko lagi dito sa aking tindahan. Kasi, ang lakas ng hangin niya, guys. So, sabi nga nila is malakas din yan sa kuryente. So, sabi ko naman is, aanhin ko naman yung mahinang hangin ay mahinang kumuha ng kuryente or kumonsumo ng kuryente kung mahina rin naman yung hangin, o, di ba? Ayan, so talagang gustong gusto ko electric fan na yan kasi number one lang siya, lakas na ng hangin. So, yun lang. Hanggang dito muna ang ating vlog for today's video. For tonight video pala, mga kasari. Thank you for watching.